Hello guys. At may pupuntahan tayo dito isang senior citizen. Nasa bukid siya kaya sinadya pa natin siyang puntahan dahil siyang mahalagang punta natin para mabigyan natin kahit kaunting ayuda. Si ate, ate. Tayo sa bukid. Nasa bukid tayo, guys. Opo. Opo. Magandang hapon, ante. Magandang hapon. Nakuha ka mo nga kahit kung sika mapasyar na nga. Kahit ka lang nga makaistoryaan nga eh. Kumusta nga, ante?
Kastoy latta, ah. Tigabantay sa bahay ni Lola.
<laughs> Wala na kasing tao dito, ano?
Oo, at kapatpatay met ni Lola, may pamahiin naman silang bawal daw iwanan.
Opo. Wala pang taong titira.
Oo, kaya dito muna ako, ah.
Lagyan natin ng
Ako yung gwardiya dito ngayon.
Ilan taon mo na ngayon, ante?
Ako, 63 na.
Ay, 60 kala ko. Mga 60 yan pa lang.
63 na. Kaya, taong bahay ako dito.
Oo.
Pinupuntahan ako ng mga apo ko, sinasamahan.
<laughs> Ah, kung mag-isa kayo, mag-isa mo lang takot na, laking bahay niya.
Matakot naman ako pag gabi. Bahay ng lola.
Opo. Eh, kumusta naman po yung kuwan? Ay, nung nag-abroad po kayo, ilang taon kayo nag-abroad? Ilang taon kayo sa abroad dati?
Mga Siguro.
20 years?
Oo, 20 years. Kaya lang ang baba ng sahod ng Singapore. Sobrang mababa. Parang katulong ka rin sa Pinas. Tapos ganun pa yung nangyari sa akin.
Ano po yung nangyari?
Na namatay yung asawa ko. Dumating ako na patay na yung asawa ko. Tapos nung mga last year, na-accident na ano ako sa bagyo. Pagkahulog, nahulog ako sa bangin.
Ba't bangin yung bahay? Yung Bangin.
Hindi, sa likod ng bahay. Oo, na, mga 9:30 ng gabi. Magsi-CR sana ako, may tao sa CR. Nandun yung pinsan ko. Tapos naglakad ako papunta sa likod, di ko alam bangin yun. Yun na, ano itong
Nalaglag ka sa bangin.
May fracture yung isang buto.
Kaya medyo napilay, nabali.
Hindi, dito, yung Fracture niya, oh, tapos dito may umano daw sa X-ray, may gumano na.
Nabali. Naglihis na gano'n, gano'n.
Medyo baluktot Oh, nakita sa X-ray.
Spinal cord yung Lumihis na.
Tapos ito, sabi ng doktor, "Gagaling ka pero hindi na babalik sa normal," sabi niya.
Pag may edad na talaga, hindi na po Buti kung bata pa, pag nag, ano pa, babalik.
Oo, yun nga ang sabi niya. Kaya ito. Pero kahit ganun, gusto ko pa rin naggagamas-gamas, kaya ko pa naman.
Para exercise.
Kaya dito ako sa bahay nila Lola, naglilinis sa paligid.
Siguro po mga 20 years, marami na kayong ipon. Ano?
Paano ko makakaipon? Magkano lang sahod ng Singapore?
<laughs>
Oh, magkano lang sahod? Parang nasa Pinas ka rin.
Opo. Ano masasabi niyo po sa mga nasa abroad ngayon? Na andun na sa abroad, ayaw na umuwi.
Maswerte sila ngayon at kwan at tumaas.
Ayaw nang umuwi eh.
Pero wag na rin nilang hintayin na mangyari sa kanila yung nangyari sa akin na oo, namatay si inay, tapos sumunod yung asawa ko.
Tumanda. Umuwi ka, patay na yung asawa. Mm. Hindi mo na nakapiling ng matagal yung asawa, bigla na lang namatay nung umuwi ka na.
Kaya Hindi, patay na nang dadatnan ko.
Nung umuwi ka. Kaya masakit pag yung gano'n.
Oo, masakit ah. Nag-iisa ako sa bahay ngayon kung saan-saan ako tumitira.
Oo.
Minsan sa Baguio, doon sa apo ko.
Siyempre wala ka naman ng anak na maliit na nakatira sa bahay, puro may mga asawa na.
Wala. Mm. Minsan pumunta ako sa Salay.
Hmm.
Tapos ngayon dito na ang bagsak ko.
Pero kung nabubuhay pa sana si kuya, hindi ka sana naggagala, andun lang sana sa bahay, kasama mo siya.
Oo ah. Mm.
Dahil may kasama siya, may kasama ka.
Mm.
Kaya mahirap din talaga pag yung nasa abroad ka, tapos gusto mo buhos mo yung buhay mo lang sa abroad, yung asawa mo sa Pinas, pinabayaan mo na, bahala kang mamatay kayo, iwanan, daratingan ka patay ka na, sabi.
Oo. Pag ibubuhos mo lahat
Yung pangit din po yun, oh.
ng kwan. Oo. Kaya hindi man, pero usapan namin noon na tatapusin ko na lang yung kontrata ko at tama na. Yung gano'n naman yung nangyari.
Hindi na inabot yung kontrata mo, namatay na siya.
Hindi na. Balik sa 1 year lang yung kwan, gano'n na yung nangyari sa kanya.
Yung 1 year ka pa lang doon, hindi ka pa nag pang ilang taon yan, pang 20 years yun na, ganun.
Mm. Nung bumalik.
Yung last na,
Oo, mahigit 20 pero hindi naman may taon na umuwi ako na nag-stay muna ako dito, tapos nag-apply uli ako.
oh, hindi dire-diretso yung mga uwi ka, tapos mga 1 month lang, balik na naman.
Hindi. Yung tapos gano'n naman na napakababa ng sahod.
Hmm.
Nagsimula ako sa 7,000, tapos 10,000, ilang taon 10,000, nung 11, 12. Ah, nag-ano lang ang sahod ko, sa 2 years naging 16,000, doon lang ako umabot sa 16.
2 years yun.
Oo.
Ay, for 20 years.
Mm.
20 years, 60,000. Mababa, ano.
Mababa talaga sa Singapore, pero ngayon maganda na ang palitan ng kwan.
Ah.
Eh, yung sabi nila na matagal ako doon, marami na akong ipon. Ay nawala.
Yung sabi nila, mayaman ka na, tagal mo na sa abroad eh.
Ang madali lang magsalita pero hindi kasi nila alam kung paano yung saka wala naman trabaho si manong mo noon.
Mm.
Oo. Pag may sahod, padala, padala.
Mm. Hindi ka rin gano'n nakaipon ng para sa pag-uwi mo, meron ka man lang paikutin, gano'n.
Wala pa. Anong maiipon mo? Ay dumating, namatay si inay, gumastos din ako. Nung pa namatay na naman yung asawa ko.
Gastos mo ulit.
Mm. Anong maiipon mo dun sa halagang sahod mo, parang nasa Pinas ka lang.
Mm. Di ngayon po, di malungkot kayo dahil wala na kayong kasama.
Wala na ah. Kaya dito na ako sa bukid kila Lola.
Pag gano'n na lang.
Mm.
Mahirap talaga pag walang asawa. Kaya ngayon dapat yung nag-abroad, eh, hindi focus sa abroad lang.
Pero hayaan mo na yan, kwan. Ang tama sila.
Dapat yung asawa muna.
Mm.
Bago may kaunti na.
Kung may kahit mag-ilang kwan ka doon, kung ang katulong din lang yung trabaho.
Wala rin lang po.
Wala rin. Makakaano ka rin. Pero hindi, para sa akin, parang mas maano pa dito sa Pinas. Kagaya ngayon, pag namasukan ka sa Maynila, o maano na ang sahod.
Malaki. Malaki na sahod sa Manila ngayon.
Mm.
12, 10, 10, gano'n.
Si Kwan, si Lilia, 14 sahod niya sa Maynila.
Malaki yan.
Indian ang amo niya.
Si Mante, at kasi merong nagsabi sa akin na andito ka raw nakatira. Kaya pinuntahan kita. Nagpunta ako sa bahay mo doon. Tatlong beses ako punta.
<laughs>
Nasaan si ante? Siya? Ay, sa bukid. Punta ko sa may baba, din sa may kon dyan.
Oo, sa may sementeryo.
Hindi dito sa may kon, sa may sagingan dyan.
Ay, mm.
Wala.
Wala, hindi ko na kaya
Andun sa taas. O, subukan natin akyatin. Bumalik kami, kaya umakyat kami.
hindi ako makakuan, hindi ako makalakad ng malayo.
Kaya, Kaya nga pumunta ako rito, ante, kaya may dadala man ako konti na ayuda sa'yo para pero senior citizen naman, ante. Saka special ka raw, ante, doon sa sponsor ko. Kaya ito, ang dami, oh. Sabi ng sponsor ko.
Ano, pinapanood ko yung ano mo ngayon.
Sabi ng sponsor ko, dagdagan mo nga yung bibigay mo rin kay Kon, kay ate mo. <laughs>
Pinapanood ko ikaw ngayon, ako rin yung <laughs> aayudahan mo. Ala, thank you ah.
Oh. Ante, meron ako dadalang 2 kilong bigas dito.
Oh, sige, salamat.
Mabuti lang yung kan, at saka ito.
Oo.
Ito, napakarami nga. O, tira mo. Sabi niya, dagdagan ko yung...
<laughs>
Dagdagan mo nga yung kan kay kan, pag pinunta mo yun, ha. Oh. <laughs>
Ala, thank you ah.
Ito yung binigay ng sponsor ko, kaya ito buo-buo eh. Talagang kan, para sa iyo daw talaga ito. Meron pa itong kasunod. Meron pa itong kasunod, hindi lang ito.
Mm.
Sabi niya, ante, pasensya ka na dyan.
Ala, thank you.
So, ginawa ko ng isang bareta eh, para may panglaba ka.
Mm.
At may bagong ka pa.
Panglaba ko dito. Para paubos yung bagoong.
Oo. May dalawa sana, ginawa ko ng 5 peles.
Mm.
Oo.
Thank you.
Oh, 5.
Ako yung nanonood ngayon, ang dadating din pala sa akin ito.
<laughs> Oo. Oo, pero ito, may dalawang asukal ka.
Oo.
Oo. Oh, may dalawang kape ka rin.
Thank you, thank you. Mm. Ay, ito yung kwan, ito yung paborito ko, kape.
Oh, biro mo. Oo. Ito, may dalawang sardinas ka pa.
Ay, thank you, thank you.
<laughs> Pero ito buo, oh. Siyempre, ikaw special. Kaya buo raw, buo isang pack.
Ay, thank you po.
Oo.
Thank you sa paayuda ninyo, sa tulong ninyo.
<laughs> Oh, sige. Opo. Yo, te.
Mm.
Ito, binigay ko na yung sinasabi mong special sa'yo. Ito na, kay Ate Melba.
Oo, thank you po sa
Oo. At dinagdagan ko na rin yung pan. Sabi mo, dagdagan ko. May pasunod pa to. <laughs>
thank you ah. Thank you po sa kwan,
Ano sa sponsor ko? <laughs> Ayaw niyo pasabi, pero best friend ka raw niya eh.
tulong po ninyo. At hindi naman ako makapagkuan at gawa ng paa ko na
<laughs> Oo. Oo nga po. Kaya kahit mahirap, kahit sa bundok, talagang pilitin ko pumunta rito.
oh, ganito talaga yung mga nagcha-charity.
Yun ang, oo. Oo. Kaya sinabi niya, punta mo kahit nasa liblib yun, punta mo, sige.
<laughs>
<laughs> Yun, ante. Oh, ante, ibigay ko na.
Oo.
Kaya, yun guys, so, pasalamat si ante.
Salamat anong pangalan?
TC, TC?
Sino?
TC dyan ay.
Napinsan ko.
Oo. <laughs>
Salamat, insan, sa tulong nakaabot sa akin.
Oo.
Salamat din kay Warren na naghatid dito kahit medyo hirap ang kwan.
Yes, oh, hirap. Hirap ang tricycle eh.
Mm.
Maraming maraming salamat.
Yun, te. Nagpasalamat na si ante at naibigay ko sa kanya.
Hi.
Makita mo na siya ngayon. O, yan, muli. Yun guys. Muli, magandang hapon sa inyong lahat.